L G U San Fernando, iniimbestigahan ang pagkalason ng ilang residente dahil sa tahong. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Umabot sa animnapu't siyam ang naitalang nagpatingin sa mga doktor sa iba't ibang pagamutan sa Islang Sibuyan sa Romblon matapos makaranas ng pamamanhid ng katawan matapos kumain ng nabiling tahong. Batay sa pinakahuling datos ng San Fernando Rural Health Unit, sa sixty-nine na naitala ay labing walo ang kasalukuyang nananatili sa Sibuyan District Hospital at sa Health Center. Sa isang panayam noong Biyernes, sinabi ni San Fernando Mayor Nanette Tansingco na posibleng paralytic shellfish poison o P S P ang tumama sa mga residente ng bayan. Dahil sa insidente, agad na pinatigil ng alkalde ang pagbebenta ng mga tahong na inangkat mula sa Roxas City. Nakipag-ugnayan na umano ang lokal na pamahalaan sa B F A R Region six para magsagawa ng pagsusuri sa mga natirang mga tahong. Maliban sa limampu't siyam na biktimang naitala sa San Fernando, sinabi ng alkalde na may ilang nabiktima rin sa ibang bayan sa Sibuyan na bumili rin na, ng tahong na posibleng apektado ng red tide. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa P I A Mimaropa News on the go.